Baby kraylings guys. Magbibilang tayo ngayon ng kraylings na pinagpag ko dito. Estimate ko mga nasa around one hundred pieces na kraylings ang isang batch. Isang mami rin yung pinagpag ko rito na nag-hatch yung mga egg. At ngayon ay bibilangin natin sila. Sa part na ito, medyo nahirapan akong hulihin yung mga kraylings kasi talagang maliliit pa sila. Uh, hindi ko siya pwedeng kunin pa isa-isa kaya gumamit ako ng fishnet para at least isang hagod, marami silang makukuha agad. Pero masyado silang malambot kaya dahan-dahan lang muna ang paglipat natin sa kanila. Nakakatuwa kasi dumadami na ang aking alagang crayfish. At ito na nga, nalipat ko na silang lahat. At nasa one hundred seven pieces ang aking nakuha. Wow!